Umalma ang liderato ng Kamara sa mga patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang tawagin nito ang Kongreso na umano'y most rotten institution. Sa joint statement ng political party leaders ng Kamara, ikinalungkot at mariin nilang itinanggi ang mga paratang ng dating Pangulong Duterte. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, itinuturing na seryoso pag-atake sa mga kongresista ang ginawa ng dating Pangulo. Samantala, handa naman ang Kamara na magbigay ng seguridad para kay Congresswoman Castro oras na hilingin niya. Nagpasalamat naman si Congresswoman France Castro sa pinakitang suporta ng kanyang mga kasamahan sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez.
Bakit kailangan mong i-threaten na tatawagan mo yung mga tao na parang mag-people power, no? Pagka hindi daw pina-audit. So parang doon sinabi ng mga party leaders, parang mali yata yung call for action, no? Samantalang ino-audit. Yung nga na, ako nga first time ko na-discover na every month ino-audit yung expenses ng House of Representatives. So, biro mo monthly. Eh, yung ibang agencies, di ba, yearly?